Hello sa inyong lahat! Andito tayo ngayon sa isang beach na ang pangalan ay Melgar. Nakarating na po tayo dito ng mga ng tatlo, apat na beses. At patuloy natin ito binabalik-balikan kasi maganda siya and at the same time ay tahimik, hindi pa masyadong kilala, hindi pa masyadong pinupunta ng pagkarami-raming tao.
Bakit ano nga channel mo?
Plus, yun na nga, maganda siya, simpleng maganda. Kaya lang, medyo nagkaroon ng ilang problema rito, parang medyo may nasirang konti gawa nung malakas na ulanan na, na dumating sa Mindoro ng mga nakalipas na linggo. Okay, so whatever, in general, maganda itong lugar na ito. Kakain kami, huwag kayo magkakakalas, dyan lang kayo. Mga kaibigan, meron silang pampalakas.
Dapat nagtatanong din sila kung anong
Ayan! So babanatan po ni Joseph at saka ni Mundo yan. Tayo po hindi nainom. Ayan, kailangan nila yan para sila ay gumanda. Patuloy na gumanda. O, patuloy ha, may patuloy. Hmm. Ayan. <laughs> Ang reaction, oh. <laughs> At ang terno niyan, mga kaibigan, ay C two.
C one.
Di ba talaga, magkatero talaga yung dalawang yan?
Oo.
Ito, Ginebra at saka C two. So, sabi nila, bakit daw bilog ang nakuha nila? Kasi sa pagmamadali nga, sabi ko, anong diferensya ng bilog at, at kwadrado? Ano ba?
Mas matapang yan.
Yun dun.
Mas?
Mas matapang yan kaysa doon sa ano, kwadrado.
Ah, ayun. So, mas matapang daw po pala ang bilog. Ayan. Nagpa, ang atin syempre ito na lang. Masabi lang na nainom. Nag, kaya nagluto po tayo, nagpaluto tayo sa bahay ng ng Avon na adobo. <laughs> Ayan, nag-dry na siya at kanina pa sa sasakyan. Last, meron din po tayong si, si
Uy, masarap din yun. Ito.
Halin, halin, halin.
pa-girl, sitaw na may konting manok. And then si Joseph po ay may dalang kanin. And, uh, ano pa nga, mare?
Kaning hilaw?
Sitaw.
Nasaan?
Yan.
Ay, kailangan
Ito.
Ah, are.
hindi siya maikakon ngayon.
<laughs> Akala ko isang bandihado. Eh, ari pala.
Ano?
So, sitaw na ginataan.
Ang hirap walang kuwan.
Yan. Ay, si Chito ay isang tunggala ang pagdadrive.
Hindi kasi iba yung... Yes.
Manhabang sila nagiinom mamaya, ay di tayo mamamasyal din eh. At baka sakaling matagpuan natin ang ating inaasam-asam na bagong... At baka sakaling matagpuan natin ang ating inaasam-asam na bagong...
Ayun. Eh.
Bagong pag-ibig. <laughs> Arte.
Hindi ko alam kung anong pinagagagawa ninyo, pero amaze na amaze ako. Para saan ba ganyan? At kinakailangan kami ganyan.
Para mag-mix yung ano, yung sito tsaka yung ano, yung ah, gin.
Mag-mix ang ano, ng kasarapan.
Mm-mm.
Ganun pala yun. O yan, ang technique nila mga kaibigan. Yun.
At mamaya po, interview, interview po na.
Ay, awas na paano yan? Hanggang kailan yan? Mga two days.
Hindi, hanggat mag-mix na yung color niya. Tapos mamaya, interview natin kung kailan talaga tinigil ni Mundoy ang pag-a-apply sa kanya ng ano ng
Katuwa na. Kababait naman eh, ah. <laughs> May isa pa doon, ayun. Ah. Mag-iihaw-ihaw kami. Di wow! Ay, thank you po, Ninong! Ayan. So, ihaw-ihaw kami. Diskarte-diskarte lang. Ayan. At syempre, nakamas, nakamatsyag ang kanilang lulahin. <laughs> Lulahin talaga eh.
Sa kanya.
Wala kutsara. Ay,
Ito mo pa rin, bibigyan kita ng pambili mo tinapay, doon bumili ka tinapay.
wala tayong ganun.
Para saan? Para saan? Ay, ang aking cell, ang cellphone ko baga?
Ay, hindi. Sa kanila para sila may malamang maka...
Ay, darling! Kami magmumukbang! Pumarin nga kahit kumaway kayo sa camera, parinig, kaway sa camera!
O, dahil bibigyan kayo pang merienda na rin.
Ah, ah, naman.
Oo.
Dini, hello! So kakain na kami ngayon. Andito yung mga boys ng ano. Bo, ano nga to? Boys ng Melgar!
Barcinaga.
Ayan, say hi!
Ako ang birthday!
Dini, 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 sa likod ko!
O, tagal niya. Hi!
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 <laughs> Hello! Okay! Ay, ba't ba dadalawa ang pumunta sa gitna?
Ah!
Oh, aray ko!
Bumili ka tinapay doon.
Hindi ko makuha. Are, are!
Hindi po kami nagiinom.
Hi po. Yae, at tayo, huwag nang tama ng pag-inom to ang alak at tayo magbabiyahe pa
Kaya nga.
Pag kasi kami
kayo.
Kaya nga.
nalalasing, pasarap kami ng pasarap. Simon, Simon, sa vlog niya.
Ay, may ano ba kami, ano?
Kunin mo yung ano.
May signal? O yan, one percent na lang ang iuwari.
Yan ah.
Ay!
Ilan, ilan po subscribers niyo?
Kilala ko na po.
Ayan, Robatology.
Ah, kilala ko na po.
Ang mga pangalan!
Ako po may birthday.
Ay, happy birthday!
Wala.
May birthday pala.
Siya po ang may last birthday.
Ang tandaan ninyo, ano pangalan ulit?
Robology.
Robato. Ba't ka wala akong signal din eh?
Kapatid po ng psychology.
Yes!
At saka anthropology.
Anthropology, dermatology.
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 <laughs> Yes.
Tara na.
Tsaka Pukitology. <laughs> Yan. Pukitology.
Ay, are.
Ah, ano tawag doon?
Jokawology.
Pisaklatology.
Thank you po.
<laughs> Sige, Totoy, thank you ha. Tinapay.
Ayan, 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 ayan.
Ay, mayam, dyan muna kay Tutoy ha. Tutoy.
Ilulunod ka.
Isasawsaw ko.
Lulutang-lutang na ba? Sino ba lulutang-lutang? <laughs>
Isasawsaw ko sa dagat. Maingay nakain.
Inistab niyo paano ko? Sino lulutang-lutang nakakarungi? Ako na pala. Kaganda-gandang joke lang. Pakalalakihan nga ni nakakainis eh. <laughs> Eh, parin bakla, hindi ka na makita ang beauty, parin eh.
<laughs> Appetizer.
Yun ang mahirap sa atin, apik eh.
Appetizer.
Parini kayo. Tanggalin na, are. O, di na kaining. Ayan, o, kita naman tayo eh. O, di ba?
<laughs> Yang kuha niyang ilang putahe yan.
Ah, seventeen.
Oh, ipa-ikot-ikutin lang niya.
Are yung aming chicken. Eh, marami pa ho doon, di lang mabitbit at malayo.
<laughs> Ang bigat.
Mabigat.
Tito, kain.
Uy, kuya, tabi-tabi na din eh.
O, to kasyat na. Ako nakasyat na.
Ano no?
Mm.
Feel at home. Feel at home eh.
<laughs>
Go lang. Baka pa rin na ikaw. Parini.
Hmm, baka gusto mo kalimut ang pangalan mo.
Paulit-ulit, paulit-ulit.
Ano hindi tinecheck?
Kumain ka na. Ito, joke lang pag meron pang aagaw. Tapos mamaya, uutang mo doon sa kapitbahay ng dinuguan.
O, hindi init. <laughs> Ang dami ko nakain kanina nung na ng halian. Ang ulam ko'y gulay at mangga.
At sila ay mag-iinom pagkatapos na rin habang tayo ano dyan, maglalakad-lakad. Sarap eh. Itong ating manok, ano ay pumili tayo ng, uh, anong tawag doon? Breast, yung para sa akin. Para healthy. Tapos ang mantikang ginamit, extra olive virgin oil. Pa extra virgin olive oil. Yun.
Pinagprituhan ng...
Pinapintuhan na extra olive virgin oil. Extra, extra virgin pala. Parang ikaw extra virgin.
<laughs>
Kawawa ang mga aso nakatingin sa amin. Maya-maya kaya, pagkakain namin. Kababait ang aso, ano?
Sadyang na, at tuwing Sabado Linggo maraming nagliliguan dito. Mm. Pero pag Monday to Friday, mm. madalang. Wala.
Ang sinabi nito yung Sabado at Linggo, marami siyempre.
Diyan may ubos ang buhangin.
Friday, Monday, madalang.
Dati puro buhangin.
Gosh.
Mm. English ining yun. <laughs>
Gosh talaga.
May may kwento baga, may masabi lang.
Sino ka naman?
Hmm? Si Jennifer?
O si April daw papunta kwan mamaya, tsaka si Sandra. Rojas.
Hmm. Maraming baong kwento aming kaibigan. At maya-maya po bago sila mag-inom, ay makikwentuhan kami kung ano na ba mga dinaramdam ng mga lolahin ninyo. Meron ka maintenance na?
Wala.
Oh?
Hmm.
Hindi ka pinipaniwala na wala pa maintenance yan.
<laughs> Hindi, promise, wala akong ganun.
Ano?
Wala akong ini.
Parang mahirap ang paniwala na wala ka maintenance, mare.
Ah, hindi ini. <laughs>
Mula ulo hanggang paa talaga. Totoo lang, ang daming dumadaang gwapo. Siguro panahon na para buksan natin ating puso para sa panibagong pag-ibig.
Para?
O, diba? Buti ba kumare ko laging ano yan? Laging loaded ang suketra.
Fresh.
Wala na siyang puso-puso. Pausapin puso, wala na. Basta, go. Di ba luningning?
Plastic surgery. Hmm.
Hmm? Napaka-sweet man daw. Nakakaingit. Eh.
Sabi sinusubsob sa buwangin niya.
So, hindi mo nakita yon? Layong yun?
Yun na. Kasi Mundo nga din na.
So, hindi na po kita. Doon sa nagsasabi na may problema ang mata dahil parang mapula-pula. Meron nga ba?
Tiri.
Ceridium?
Tiri.
Terry. Meron po siyang pteridium. Ngayon, inaaya niya ako kasi meron silang parang may mga doktor na darating para sa mata.
Uh, medical mission.
Medical mission. For Manila pa ba yan?
Oh, from Manila.
Ayun, edi tayo ano, sasama tayo. Magpapalista pa sa iyo.
Aba, hindi. Doon tayo magpapalista.
Ah, okay. Akala ko sa barangay ninyo. Saan baga?
Kamilmil.
Saan?
Kamilmil.
Pamilmil. Ayun po. So, titignan natin. Tayo naman, wala masyadong problema sa mata. Yun nga lang. Ah, uh, ah, uh, farsighted tayo. Yun lang.
Hindi ko mabusog.
Ang sarap ng sitaw, no?
Ito, tikman mo.
Kaya nga eh. May ginatan pa po din ng sitaw din.
Puro sitaw.
Puro sitaw po ang ating nakayanan ngayon.
Ba't ito'y matamis? Nilagyan to ng asukal, ano?
Alin, alin?
Ito to.
Lagi naman nilalagyan ng adobo yata. May kaunting asukal.
Oyster yata.
Pero sarap na sarap. Kamari, ano?
Oo. Kasi may, may, may asukal.
Ayun, nilalagyan ng konting asukal.
Diba, paluto na. Ining paluto na yung isda.
Paluto na? Wow. Yung isda paluto na raw.
Diyos ko. Ining. Sa libre nga naluluto yung isda. Diyan pa kaya? May apoy.
Ay, ito si Josepa.
Mm.
Pag sa utin, maliwanag ang mata.
<laughs> Hindi naman. Uy, nakakaya ko dito.
Tayo nakakamera ining eh. Parang awa niyo na. <laughs> Eh baka may mga batang manunood.
Nayamot ako sa mga bakla, sa mga lalaki dito sa Melgar. Okay.
Announcement! Nasa basketball court ako ay dyan madami mga magulang nanonood. Mamayang gabi, walang mga lalaking pupunta sa barangay hall. Walang mga baklang mag-entertain ng mga lalaki sa barangay hall. Magpapahinga tayo, okay? Okay. Pag-uwi ng barangay.
Oh, si ano?
Bigyan natin ng konti mga aso.
Si Andrew yun eh.
May birthday nung isang araw, sunod.
Naawa ako eh. Kasi yung aso namin, hindi naman namin binibigyan ng mga buto-buto, mga tinik-tinik.
No, di, si, ano?
Ay para bagang gusto ko silang bigat nakakaawa.
Maliit siya. Tatay yata niya yung teacher o ano?
May pusa pa. Ay, naku. Ayan oh, hindi naman sila naalis, saka tambay lang sila dyan. Oh, nakakaawa eh oh.
Ano ito?
Parang hindi ka makakaawa din eh oh.
Nakalimutan ko man din. Tatay niya yung teacher na matanda na.
Kung hindi sila kaawa ang pusa at saka aso. <laughs> O, parini kayo, parini mga aso. Mamaya na kayo mag-usap tungkol sa ano. Ah, parini! Ah.
Kala mo naman eh, santang-santa eh.
Ayan. Pare. Pare.
Matakot din naman sa open all.
Yan, tiyo. Pare. Go.
<laughs>
Mm-hmm. Yan. Oh. Go. Okay. Ayan.
Kinalmot ano?
Bakit ba ayaw niyo?
Kinalmot?
Ano na yung pamangkin ko?
Ha?
O to kaset na. Ningin din.
Ay, nako.
Huwag kang magmasin.
Wala kayong maasahan sa akin. Ako ay nasikip.
Sa akin yan, tsaka yung pera na. Pera na.
<laughs> Masikip.
Akala ko matapang ito.
Oo.
Anong dalawang arin mga yan? Mal malu, malu, maluwang at si maluwag. Ayan, malu. <laughs> Mga mali pa raw interpretasyon sa maluwang at maluwag.
Diyos ko po, bakla.
Naku, pareho kayong malu. O, di ba?
Sabi ng...
Nakailang lalaki na?
Ako?
Wa.
Kung alin yung height or yung ano?
Hindi, lahat-lahat. Lahat. Hanggang saan ang abot?
Okay. Mula sa pier ng Calapan, pagduduksong-duksungin mo, makakabalik ka pa at iba pa yung ano, hahawakan mo. Pabalik. Yun, ganyan lang.
Ay, ito, isang ito.
Ay, wala.
Ay, ay, virgin talaga. Kayo nang bahala mag-usap. Okay.
Hipokrita.
Ha?
Hipokrita.
Aba, malapit-lapit na nga. Eh, pwede na, no?
Pwede na ito.
Yan. So, wala na pong lasa, walang asin-asin. Ay, di, meron naman binili toyo, sabi ni Baklos. Sa toyo at kalamansi na lang.
Ang init.
O, meron din yung tinidor. Kanalaklak na mga kaibigan, sinasabi ko nga baga, ayan, talagang hindi makatiis. Ah, ah.
Ang sarap. Eh, ang sarap!
Masarap baga. Ikaw nakata nakainom na, ayan na.
Aba naman.
Ang ating fish.
Wow.
Bakla.
Uy.
Kaliskis lang naman yung
Ano ito man?
Okay, okay.
Madugo pa ba?
Yun.
Dugo-dugo pa daw eh.
May dugo-dugo pa?
Wala naman ah.
Ay, hindi, hindi. Tama ko lang. Pero tingnan din natin. Subukan mo nga. Virgin.
Hindi.
Hindi, tayo.
Parang kinikilaw nga yan.
Luto na.
Ah, luto na.
Okay na.
Ayan.
Luto na.
Ay, sa'yo may latte, okay.
Luto na.
Wow.
Ito po ang B F F ko. Kahit hindi siya tumatawa, namumula na agad yung mukha niya.
Ayan. So, mertilate lang po ang sikreto ng ating kumare. <laughs> At inaaya po niya tayo doon. Sa dulo. Doon na po sa dulo na yun ang nakikita niyo ba? Dulong yun. Sila daw dati nagmimiss kayo doon. Paano tayo makakapunta rin, Mare? Tumamangka tayo from here.
Aba, nako, di dapat tayo maraming, kami noon ay maraming bading na nagpuntahan doon.
Oo, ay, kung ano, kung ano na lang daw matagpo ang pwedeng isuot, isusuot. Ito ay dating beauty queen, bagamat hindi na halata ngayon sa kanyang... <laughs> Pero marami na siyang award na panalunan. Ang isang pinaka-special award ay most... Miss, ano ngayon?
Ah, um, sophisticated beauty.
Miss Sophisticated.
So, if,
Ay, ano nakatanggap ng ganun? Ay, ano, ano, tingin, Mari.
yun po ay ano, ah, pinag-isipan na lang po nung araw na yon para may award lang po ang, ang mayor at
No choice.
No choice.
saka vice mayor. So, ibig sabihin, pag sinabi natin sophisticada, ibig sabihin mamahalin, kolehiyala ang dating.
Ah, ayun. Wow. Wow. Ay, ari bagang isa rin nakakuha ng Miss Sophisticada?
Ah, ewan ko, Disgrasyada Award. <laughs>
Ay. Ay, talaga mga Diyoso. Alam niyo kaya ayoko mamigay. Kaya ayoko mamigay. Sinasabihin ko si Richard, pag nasa ibang lugar kami, kaya nasa iba kaming bahay, nasa mga resort, huwag mabibigay kasi nga is, baka ayaw ng may-ari, baka maka-apekto sa business, na may mga magkakain ng isang pamilya, tapos nakabantay mga aso, masasanay sila. Ay, hindi ko lang ho notice kanina. Pero ninety-nine percent, eh, ganun ang aking attitude. Kat maaari ayoko silang bigyan sa mga ganitong ano. Ay, yun na nga lang, sorry po. At talaga tayo nadala natin damdamin.
Ah,
Ay, napakababait eh. <laughs>
Hmm, ang sarap ng tiyan.
Ayan, super paypay dahil may mga maliliit pong hayop baga. Ik, anong tawag doon?
Niknik.
Nik-nik, nik-nik.
Tsaka may lamok, ay langaw din, malalaki.
May langaw din, maliliit. Ay, naku, mga batang to, talaga naman. Ay, maya-maya na bunso pag-alis namin. Ay, saan ka iihi, bakla?
Ah, hindi niyo, doon magsisira. Kasi ay, baka ako manuno pagka din.
Doon, may C R doon. Hindi, dyan oh, may C R yan oh.
Baka kay maano?
Nuno.
Manuno, ayun. Baka doon siya ay manuno, ano masasabi mo?
Ay naku, mare, takot sa kanya ang nuno. Baka manuno pa yung nuno.
Baka daw manuno pa yung nuno. <laughs>
Dali ko ang ninuno.
Ay naku, tumawag si Joseph, ang ating kaibigan kagabi. At siya daw ay nasa ospital. So malalaman natin ngayon kung anong nangyari. Let's go.